Kapatid, kapag may major decision kang dapat gawin sa buhay mo, paano mo masisigurado na tama ang magiging desisyon mo? Mahalaga ito, kapatid, dahil marami sa ating suffering sa buhay ay bunga ng ating maling desisyon. Proverbs two verse six, "For the Lord gives wisdom, from His mouth come knowledge and understanding." Tayo ay pinapaalalahanan na ang Diyos ay ang source ng wisdom, knowledge at understanding. Ang verse na ito ay nagsasabi na sa decision making, hindi tayo iiwan ng Panginoon. Tawagan natin siya through prayer. Hindi yung tatawagan mo yung best friend mo, yung boss mong mayaman, yung office mate mong matalinghaga, because what they have is just human capacity. Higit sa lahat, higit kanino paman, ang pinaka-practical mong dapat gawin ay humanap ng tahimik na lugar at ilagay mo ang iyong sarili sa presensya ng Panginoon. At sa Kanya ka humingi ng tulong and access divine wisdom. Tingnan mo, bibigyan ka niya ng tamang direction at protection na hindi mo aakalain. Making decision aligned with God's will lead us toward more fulfilling and deeper relationship with the Lord. Blessed decision making sa iyong lahat ng pagdesisyon, kapatid. Manalangin tayo, maaari tayong yumukod o ipikit natin ating mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Aming Panginoon na pinakamakapangyarihan sa lahat, amin pong kinikilala na ang true wisdom ay galing lahat sa iyo alone. Sa magulong mundo, grant us wisdom that only you can provide, O Diyos. Naway ang iyong knowledge and understanding ay punuin ang aming puso at gabayan ang aming lalakaran. Maunawaan namin, O Panginoon, ang iyong kalooban sa lahat ng aming pagdedesisyon sa buhay. Kami nagtitiwala sa iyong pag-ibig sa amin na kailanman hindi magbabago. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.